Bukas ang isang One Town, One Product Store sa Gasat Hall, Capitol Compound, Tuguegarao City na nagtatampok ng iba't ibang produkto mula sa mga lokal na producer ng lalawigan. Ang tindahan na inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan ay nagbibigay ng akses sa merkado para sa mga lokal na producer na nagpapataas ng demand at nagbibigay inspirasyon sa kanilang lumikha ng mas maraming makabagong produkto. Ayon kay Environmental Planner Jennifer Junio Baquiran, ang mga produkto ay sumasalamin sa pagiging masipag at masinop ng mga Cagayano at mahalaga ito sa pagpapalaganap ng turismo sa lalawigan. Iba't ibang produkto ang makikita sa tindahan mula sa produktong agrikultura tulad ng peanut butter, bigas, chicha rice, honey at iba pang mga produkto para sa paglilinis ng bahay at ang pangmasahe. Bag na gawa sa kahoy mula sa Bureau of Jail Management and Penology, mga produktong hibla ng abaka, alahas at marami pang iba. Ang sistema ng consignment ang ginagamit sa tindahan kung saan ang mga producer ay hindi nagbabayad ng anumang renta o bayad. Ang pamahalaang panlalawigan ang namamahala sa marketing, pagkonekta sa mga supplier, pagbabantay, paglilinis at pagdidisplay ng mga produkto. Dahil libre ang lahat, kabilang na ang gusali, ang return of investment ay mataas para sa mga micro and small medium enterprises. Mayroon ng apat na produkto hub ang lalawigan at plano pang magpatayo ng iba pa. Kabilang na ang isang pavilion malapit sa Our Lady of Piat na may kasamang staff area para sa mga bisita, malinis na banyo at libreng kape. Inaanyayahan ng mga opisyal ng turismo sa Cagayan ang lahat na bumisita sa lalawigan ngayong summer, na mayroon maraming tourism sites at activities na inihanda para sa mga bisita. Ang O T O P Store ay isa lamang sa mga paraan upang maipakita ang kayamanan at pagkakaiba-iba ng mga produkto ng Cagayan at upang suportahan ang mga lokal na producer.